So, honest kayo dyan. Dukot, miss. Wait lang.
Siyempre, alam mo naman ako.
Ayaw ng mali.
Ayaw ko mali. <laughs> Ayaw ko yung nagmamadali.
O, diba?
Awa, nagkakaulan kasi baka umulan.
Ayan. Dukot.
Si Madam, si M. Rosa Walter Mart.
Ayan.
Ngayon,
Ano siya, regular na siya doon.
Ayan.
Kinuha siya.
ng Marcia, wala na si Seth.
Dukot. Dukot kayo dyan. Dukot. <laughs> Duko pala. Dukot. Yan, tinimbang pero sapat. Ayan, may dagdag pa.
Siyempre, si Mumi.
Ayan, si Kuya Jerry. Ay, ito ang nangnang ko, bumili. Nang mga ilang kilo nang sampo?
Dalawa, bigay ko kay
Ay, dalawa ba? Dalawampo. Ako, masarap to habang, habang nanonood nang. No? Namamapa ka, hindi mo alam, bubus na pala. Upo, isang upuan lang yan, nang.
Ma'am, salamat.
Nang ang diabetes nang, ha?
Hindi naman yan maano sa gabi.
Hindi naman. Wow, ben ang maano ko nang. Pinagpag nang nakita mo nang. Uh.
Pinapalit ko sa.